Yan, good morning sa inyo lahat mga idol. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Maglao tayo ngayon mga idol kasi nakakuha kami ng pamain idol. Nakaamot kami ng pamain doon sa Coron. Yan, kasama ko idol si Idol Yoni. Yung kasama ko sa panglambat noon idol. Nakiusap siya idol na magsama kasi wala daw siyang pamain. Yan si idol, nagkuha siya ng kanyang gamit sa bangka niya. Pasalamat ako sa Panginoon idol sa kalma na panahon na ipinagkaloob niya sa amin idol. Yan idol, ito yung pamain natin idol. Oo.
Labas ba?
Sariwang sariwa idol.
Sariwa.
Ah, alis na tayo. Yan idol, alis na tayo idol. Ayan idol, alis na tayo. Update ko lang kayo idol pag nandoon na tayo sa spot. Sana swertihin tayo idol kasi ngayon lang ako nakapangawil uli. Tagal-tagal din tayong hindi nakapangawil idol, gawa ng malakas ang hangin amihan. Saka bihira lang din kasi ang pamain dito sa amin idol. Nasira kasi yung basnigan na nagasupply sa amin ang pamain dito. Yan idol, tingnan ko muna sa GPS. Yan, tawag daw. Idol, naglagay kami ng trapal kay mainit. Kay mainit yung sikat ng araw idol. Habagat ang agos. Ito yung pamain natin idol oh. Grabe ka sariwan turay idol. Tanggal.
Ang
Sige lang. Subukan lang natin dito. Ha? Giarihan mo daw. Kay parang habagat man ang agos. Bagat ang agos idol.
Ayan idol, nag-arya na si Idol Yuni idol. Ayan idol, prepare na rin tayo ng gamit idol. Ayaw magpatawag ng tatay idol, idol lang daw yung itawag sa kanya. Ito yung pamain natin idol. Sariwang sariwa idol. Walang nagkain? Wala pa? Ha?
Sabot.
<laughs> Baka ako daw ang hinintay idol, kay wala pa daw nagkain sa kanya. Daming nangawil dito banda idol, kay natakot sa hangin amihan. Baka daw lumakas ang alon idol at saka hangin. Kaya dito lang sa malapit lang si Paglaot. Pasyurtihan lang to dito idol, kay nasa malapit lang tayo nangawil. Bagat ang agos. Tandugan ka? Itandog imo?
Jadi dah gini.
Idol.
Oh. Uy, pula idol, yun. Ah, lapo. Lapo idol. Idol. Ah, lapo idol. Yun, thank you Lord. Eh, nakahuli rin tayo lapo idol. Ah, tagal nating naghintay. Kahuli rin sa wakas. Yung sa'yo idol, tingnan mo baka may pagkain yan. Ah.
Kain.
Thank you. Idol, lapo, good size. Di mabidyohan idol kay gitali ang GoPro. Sa'yo idol, may nagkain ha. Kondisyon idol. Eh, salamat.
Pagkita,
Paabog. Paabog idol para maglapit yung mga lapo. Paabog pa, lagyan mo ng paabog. Tawag sa amin idol yung dinurog, paabog. Sana mayroon pang dagdag. Luhag man idol. Luhag. Sugaw dagat eh. Kinain sa'yo? Wala.
Ah, nag-uwi na. Nagpahila din idol. Nagpahila rin. Idol. Huli idol. Ah, luhaga oy. Grabe ka. Para idol, sana makuha to idol. Ah. Panginoon, ibigay mo sana. Yun idol. Laki idol. Oh, chamba idol. Thank you Lord. Ah. Idol. Kawayanon. Idol oh. Ang laki idol. Ayan yung huli natin idol oh. Kondisyon yung lapo idol. Yan yung kawayanon isa. Sana magdagdagan idol. Ay si idol. <laughs> Ano idol ba? Wala ba nagkain? <laughs>
Pag magkain.
Wala pang nagkain sa kanya idol. Yan, tinanggalan yung tinik yung pain niya idol. Puro laman <laughs> yung pinain niya. Puro laman yung pinain niya idol.
Wala pa man.
Yan, wala pang nagkain idol sa kanya. Grabe kalaki sa kawayanon idol. Lah. Swerte talaga idol oh. Naputol yung ano niya, pinakatulis. Yan idol oh. Ah, putol.
Pwede nga katanggal.
Naputol yung pinakatulis. Swerte idol. Nakuha pa. Buti na lang idol, nakuha pa idol. Naputol yung pinakatulis ng kawil. Ayun, ang dami ng mga nag-uwian idol, kaya hapon na.
Sayang, hindi talaga nadagdagan idol. Dalawang piraso lang huli natin idol. Yung kasama ko idol, walang huli.
Ulam.
Namimiss siguro niya yung misis niya. Ganyan lang talaga idol ang pangawil. Mayroong marami, mayroong din kaunti. Lakas kasi ang agos idol. Ayan o. Bagat ang agos. Mag-uwi na rin tayo mamaya idol kay alas 4 na. Idol, alas 4 na. Mag-uwi na rin tayo mamaya. Kasama ko idol, kanina pa yan idol. Kanina pa siya si Gindasal idol, wala talagang nagkain.
Ako.
Wala, hindi talaga binigay idol. Hindi pa siguro panahon idol.
Kaya malagot pa.
Ayan idol, nagligpit na yung kasama ko idol. Wala talaga siyang huli idol. Wala, ganun talaga idol. Mayroong kahit maghapon pa tayo nangawil idol, kung wala talaga, kung hindi talaga bigyan idol, ay wala talaga tayong magawa. Pagsubok lang siguro idol. Bawi na lang daw siya bukas idol, awa ng Diyos. Yung huli namin idol, dalawang piraso lang. Isang tawag sa amin, kawayanon. Yung parang ano siya idol, parang talakitok. Yan yung huli namin idol. Yan, dalawang piraso lang idol. Yan, binuhay ko idol para sariwa talaga siya pagdating doon sa tabi. Yan, at saka isang lapo idol, good size. Yan lang yung huli natin idol. Kahit yan lang yung huli natin idol, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Ano idol, tapos na idol? Umiyak na siya idol kaya wala ang huli. <laughs>
Eh, wala pang ulam na.
Kahit daw pang ulam <laughs> idol, wala. Magbili na lang daw ng sardinas.
May bili. Wala ba akong kape? Wala bili.
<laughs> May sapi.
Yan, okay na yan idol. Idol na lang daw yung tawag ko sa kanya idol, kay hindi siya magpatawag ng, tawagin ko sana siyang tatay, ayaw rin niya magpatawag. Idol na lang daw. Ano dol, okay na dol?
Okay na.
Yan, okay na daw idol. Yan idol. Magligpit na rin ako sa gamit ko idol. Mag-uwi na tayo. Hapon na kasi idol. Alas 4 na. Nilagay ko lang ito muna dito idol. Ayan. Si ano yan, Isoy. Isoy, nag-uwi na rin. Dami ng bangka nag-uwian idol. Ganyan lang talaga ang pangawil idol. Mayroong marami, mayroon din kaunti. Pasalamat lang tayo sa Panginoon idol na ligtas tayo makauwi sa tabi. Pasalamat tayo na kalma ang panahon. Sana bukas kalma pa rin idol para makalaot kami bukas idol. Yan idol, okay na idol. Yan. Yan idol, alis na tayo. Update ko lang kayo idol pag nandun na tayo sa tabi. Ano idol? Yan idol, dito na kami sa tabi idol. Diniretso na lang namin sa talian yung bangka idol kay maanlog doon sa tabi idol. Laki kasi ang dagat. Maglangoy na lang kami ni Idol yun eh. Idol, langoy lang tayo idol. Balikan ko lang yung isda.
Yan idol, ito na po yung binta. Idol, kumita po tayo ng 1,000 sa dalawang isda na huli namin. Kahit papaano idol, malaking bagay na rin po to sa amin idol. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa grasya na pinagkaloob niya po sa amin. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Ayan, sa lahat ng mga viewers, shout out po muna tayo. Shout out po kay John B. Enpuesto. Shout out po kay Jocelyn Rapon. Shout out po sa Makati Rockwell C. Tina Joy and Grace. Shout out po kay Roda Montanis Idulan. Shout out po kay Janela Bilarde. Shout out po kay Amelia Guevara from Pampanga. Shout out po kay Lolita Paz from Southern Leyte. Shout out po kay Jeric Adventure. Shout out po kay Lydia po. Shout out po kay Dennis De La Cruz from Naic, Cavite. Shout out po kay Gina Flor Hernandez from Tanza, Cavite. Shout out po kay Noel Yanuyan. Shout out po kay Gina Lynn Gabayiron. Shout out po kay Arlene Anderson. Yan, sa lahat ng mga napa-shout out, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Marami pong salamat sa patuloy niyo pong panonood sa aking YouTube channel. God bless po sa inyo lahat. Thank you for watching.